Ito mga ka-idol, maglinis ako ng kamote. Oh, ito kamote. Malaki ang bunga ng kamote namin. Ito, violet na kamote. Charon! Ang lalaki ng bunga mga ka-idol. Oh. <laughs> Solid pang merienda. Ito yung bunga ng tanim namin kamote Q. Tanggalin ko yung mga putik niya, linisin ko ng husto. Meron na namang lulutuin pang merienda. Oh, ayan oh, itsura. Violet. So, ito na mga ka-idol, tapos ko na siyang nalinisan at na hugasan na lang ng maigi para matanggal yung mga putik niya. Oh. Oh, tignan nyo kalalaki mga ka-idol. <laughs> Oh. Kamote, kamote na violet mga ka-idol. Ito yung tanim namin diyan sa baba. Meron pala siyang bunga. Oh, malalaki yung kanyang bunga. May lulutuin pang merienda na naman mga ka-idol ko. Oh. Lalaki ng bunga niyang kamote. Kulay violet to mga ka-idol. <laughs> Kadarating.
So, heto na mga ka-idol, oh. Isang palangganang maliit na kamote. Pang merienda na naman to mga ka-idol. Masarap tong ano, ilaga lang o kaya gawing ano, kamote Q. <laughs> Yo, kaya gawing ano, yung ano ba tawag nito? Iprito mo mga ka-idol, oh. Eh, libreng blessings na naman, kamote. Ganito lang ang buhay probinsya. Magtanim ka ng magtanim at marami kang aanihin mga ka-idol. Oh. Gaya nito, di. Meron na namang blessings, kamote nga lang mga ka-idol. So paano mga ka-idol, hanggang dito na lang muna at maraming salamat mga ka-idol. Bye bye mga ka-idol.